Good morning, guys! Welcome back ulit sa ating channel. So ayan, dito tayo ngayon sa palaisdaan, guys. At pinapalitan natin ng tubig. Dinidrain ko na yung tubig kanina, kaya ito sila. Yan. Lalapitan natin para makita niyo ng ano guys, malapitan. Dami. Inuubos lang natin yung tubig, guys. Saka papalitan na natin ng bago. Kanina, binabrush ko na yung gilid. Kaya wala na yung ano, wala na yung mga dumi. Yan. Laki guys, no? Halos kasing laki na ng palad ko. Ito. Yan. Ito pa tayo ng isa. Iba pa. Ito, ibang klase rin ito guys. Parang pahaba siya. Yan. Parang pahaba. Yan guys. Yan. Lalaki. Baka sa susunod na araw guys, pag may time tayo, mag-iihaw tayo. Ihaw-ihaw na naman tayo. Saka siguro kung hindi man tanghalian, almusal. Yan guys, oh. Halos kasing laki na ng palad ko guys. Ayan. Ayos. So ayun guys, tapos na tayong maglinis at na-brush na natin yung sahig, tanggal na yung lumot. So sa pagkakataong ito guys, ibabalik na natin yung tubig para Makaalis na tayo kasi may lakad tayo ngayon guys eh. Kaya bilisan lang yung ano natin, palit ng tubig. So yun, balik natin yung tubig guys. Kaya time lapse. Roll! So yun guys, nakita niyo yung ano, munting video natin. Parang ano lang siya, highlight lang ng pagpapalit natin ng tubig. At saka meron kasi tayong lakad guys, kaya minamadali natin yung pagpalit ng tubig. Sinisiguro lang natin na ma-save natin yung mga isda kasi nangangamoy na naman yung tubig tsaka kumakapal yung lumot. Kaya yun, minamadali natin. So yun. Maraming salamat sa paghintay guys sa ating upload at advance Merry Christmas nga pala sa lahat na mga solid subscribers natin dyan at mga silent viewers natin. So, thank you so much po sa panonood at ingat po ang lahat. Merry Christmas!